Hindi pinalampas ni Chloe San Jose, ang kasintahan ng dalawang beses na Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ang isang body shamer na nag-akusa sa kanya ng pagpaparetoke ng ilong. Ang komento na ito ay ginawa ng isang netizen matapos mag-post si Chloe ng kanyang larawan noong November 1 habang nasa Tokyo, Japan. Habang karamihan sa mga netizens ay nagpuri sa kanyang natural na kagandahan at alindog, isang basher ang hindi pinalampas ang pagkakataon at nagkomento tungkol sa kanyang ilong, na ayon sa kanya ay mukhang resulta ng operasyon. "Salamat po, Dok," ang sinabi ng netizen bilang reaksyon sa itsura ng ilong ni Chloe. "Sabi na eh nagpagawa na sa ilong. Retoke pa more hahaha," dagdag pa ng basher. Sa madaling salita, tinanong nito si Chloe kung kailan siya nagpa-operasyon at ipinarating na mukhang hindi natural ang hitsura ng kanyang ilong. Hindi nagpatinag si Chloe at agad na sumagot sa kanyang Instagram story upang linawin ang mga akusasyon. Sa sagot niya, tinanong niya ang netizen, "Ano po yung retoke?" Sa ganitong paraan, ipinakita ni Chloe na hindi siya apektado ng mga maling pahayag ng iba at handa siyang ipagtanggol ang kanyang sarili sa mga hindi tamang hula at opinyon. Bilang paglilinaw, ipinaliwanag ni Chloe na hindi siya sumailalim sa anumang operasyon sa kanyang mukha o katawan. Ayon pa sa kanya, madalas na niyang binabanggit sa publiko na hindi siya nagkaroon ng anumang cosmetic surgery, kaya't malamang na hindi tama ang mga spekulasyon ng ibang tao. "FYI, and I've said this so many times, I've never had any surgery done to my face, body," dagdag na pahayag ni Chloe, na nagsilbing pagtanggi sa mga maling akusasyon. Sa kabila ng mga negatibong komentong natamo, ipinakita ni Chloe ang kanyang maturity at professionalism sa pagharap sa mga ganitong uri ng issue. Imbes na mag-react ng sobra o magtangkang makipag-away, pinili niyang magpaliwanag at itama ang mga maling akusasyon ng mahinahon. Sa kanyang pagpapaliwanag, ipinakita niya na hindi siya madaling matitinag ng mga bashers at handa siyang ipaglaban ang kanyang integridad bilang isang tao at bilang isang public figure. Ang pangyayari ay nagsilbing reminder din sa iba na hindi lahat ng opinyon na ipinapahayag sa social media ay totoo, at kadalasan, ang mga negatibong komento ay nagmumula sa mga hindi maipaliwanag na pagkamuhi o inggit. Bagamat maaaring magdulot ito ng discomfort sa unang bahagi, ipinakita ni Chloe na ang tamang pag-handle ng ganitong sitwasyon ay mas magdudulot ng respeto at pagkilala sa sarili. Sa ngayon, patuloy na masaya si Chloe sa kanyang relasyon kay Carlos Yulo at mas pinapahalagahan ang mga positibong aspeto ng buhay, kabilang ang kanyang tagumpay sa mga aspeto ng kanyang career at personal na buhay. Habang patuloy na sinusubok siya ng mga bashers, pinili niyang mag-focus sa mga positibong bagay at mga taong sumusuporta sa kanya, gaya ng kanyang pamilya, mga kaibigan, at mga taga-suporta. Ano ang sa inyo sa balitang ito?